Ang shock namin ni Tachelis. Pili lang daw ako mag-perform tomorrow. Hey, absent la lang ako tomorrow. Hey, mag-watch lang Mag-watch lang kasi mga mga other okay, classmates. Para tomorrow. Na para nakayapin dan tomorrow. Papili lang daw ako pili mag-perform. Because you punish your classmates. Iba lang. Hey, natok sa di mo ganiha? Oo. Oh. Unsa man siya. Huwag yeah, siya, huwag siya. Papi lang, kita masaya ng recording niya. Oo. Kung saan mo record Kung saan record Katong... Katong di punch ni musikaan si Kaan? Tuk! Hindi ko na siya matawag. Gusto tong tanong. Ano ka? Excited lang na ka ma-perform magma? Gano'n na kay ka mo perform Mmm! Ha? Nga? Just get down. Mm. Nga? Ano? Ano sa mga tumuhat ng ani para makaperform ka? Wala. Pwede ka ingat nito, Charlize, ganyan? Oo. Oh, oh. Noong sa Ramaday siya ganuha? bas Basta di ko makaperform. Pustay lang ako sa house. So di ka mo to sa school tomorrow? Because I have... So now I have five five days ako dili ako mugo sa school naman. tomorrow will be absent and another tomorrow absent said ako nga naman hindi ka ganan mo school hindi ko ganan mo school okay kay dili ka pa ipa mag dili ka mag tugtan mag perform oh oh what's the use for even buying that and also practicing when we When I just stay at home doing, watching laptop and doing nothing. What's the use for that and practicing? ka mm -mm. And what's the use for everything we do and that we practice one pa that you in. Oh -oh. practice pa gabi Oh, practice And also it's just always... Of time. No, we're ready, guys. So you guys are ready to make a plan. Oh, delay and also on Wednesday and Friday, walako klas. Every Wednesday and, and Friday, walako klas. The class every.

wala kay Andre. Wala kay wala kay attendance At tomorrow. Absent ko. Ano ni Kita daw ni mo na happy ng mga classmates na nag-perform sila sa dance And also while I'm there, I'm not gonna even be happy about any of them. Ano man. Hindi ka mga happy nga nag-happy silang nag-perform. Ano man. specialist sa kuha niya. Sir, kasi yung sasyo tayo, kaya pwede mo appeal si Panit, si janel na sa iyang talent because tungkol sa iyang record. <coughs> And I'm so mad at her. Because she always don't him. Mga yung lang na, hindi ko makamaminaw niya. Gipunch ko na niyo si Kiko. Mungkas may

Mau di iwala ni asi teacher ni sa imo ang sa imo talent kay dili ka pwede maka perform wala man imo names dito i don't want to go to school Mau di wala ang kuno imo pa stay lang ako sa home. I will not gonna even go to school in every Wednesday and Friday. Mm -hmm. I don't want Masamat to. Masamot kamad kamad si teacher niyo kung di ka mo I don't want to. Naman. Masamot ka huli grado ani ganan ka dili ka mo grade two. Excited yon tapo. Mm, -hmm. but dili na so. I'm just gonna stay home. watching laptop and hookus and cleans the house after anna i'm gonna just watch the laptop and do nothing i don't care mom listen to me i'll go to bed say i'm going to I dress <laughs> and nice by you ta N -n nice, sir. Ang tayo may uso. Ito ang song. Ito ang talent ka. To, itong practice is very really nice. Ako ka, feeling like nga ako ako win ka ito because you have the dance, the acting, the singing. So, 3 na. 3 in 1. Ba't wala na tayo. Sayang kahiyo. So, mo absent like of tomorrow? Mo hapon tayo sa school. teacher hapon tayo ko. ano naman. Pero ayun mo si teacher mo. Dapat makita daw mo na silang. Na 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 ako? Ako so yung mga mga na sila. Hindi ko. Ano naman ba? Ano nag-cry ka? Nag-cry ko. Ano nag-cry ka? Sayang yung Ano po dapat ako mag Okay. Gusto niyo sa dress doon. So ano man na ang dress? Wala. Mayos lang ito sa Halloween. Sabi ko na Tapos mag-practice. And also what? Practice is just a piece of trash. It's, yeah, just like that. Mga practice pa ka. Excited lang? Takay ka? Oo, patilit na. Tumuapit na lang ako tomorrow. ato lang ka sa school. Ato lang yun si teacher Liz. Di ko. Kaya naman. I wanna cry also. I'm so sad. Bilik na pala ko. And all of this is just for a piece of trash. Thank mm -hmm. you. And also everything we practice and the just we buy is just a piece of trash, a very big piece of trash. It's a uh, prank, <laughs> baby. <laughs> it's a daddy's water huh? it's not mine so you made me cry, cry to I mean you made me cry one two three times for it's just a prank you know this is just a waste of tears huh <laughs> <Not> a <waste. laughs> it's a prank so we'll perform sure that to tomorrow Ati. <laughs> Ang galuoy, <laughs> hug na to, me. Sorry. Next, next. Prank lang, mani si daddy so, mong So you made me cry through two, three times. Ganon, three times, man? Sa school. Sa school, ipakry na na kan, daddy? Sa hmm. Sa school, ipakry <laughs> Nga, gitawagan ba siya ko ni Daddy Bon? Ano siya, i-prank ko. no, kaniya. <laughs> ah, sorry, balik mi. Sorry! Ang sony mo. Palita ice cream? No. Ano? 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 magka-perform na ka tomorrow. It's a prank man. Uy. Happy na ka? sir Yus to and you love kay nag-cry ba? Ay mo, John Pog! Pog, ni Daddy ba ni Lok? It's not. Iyar ako gitawagan. Happy na ka? Smell, sabi? No, focus ba yung taron ba? Mm -hmm. Focus na, na, na practice rin kay final na ba It's yeah. now or never. Mm -hmm. Now or never ko ba? Ano sa man? Now or never? Ano? Sige, ato na